kana ka na ba? Kunti na lang maluluto na yung pagkain. Hindi, okay, okay lang. May eh. biskwit naman. Okay. Ito na lang muna ang kainin. Ma! ano pagkain? Gutom na ako. Ano ba naman, Celine? Si Anong oras na? Pagkain na lang ang hinahanap mo. Saan ka na naman ba galing? Eh ano naman? Alam mo ba yung kapitbahay natin? Sinabi sa akin, iba na naman yung lalaki na naghatid sa'yo. Sino na naman yun? Wala kang pake! Ano wala walang pa kayo? Nanay mo ko, si Lynn, Dapat nakikinig ka. Ay, nako. Yung pagkain nga, nasa na. Nagugutom na ako. Pwede ka mag-antay. Nagluluto pa ako. Si Lynn, pakiusap. Nanay mo ko, kausapin mo ako na maayos. Ayoko nga. Mam na matututunan sa'yo. Wala akong sa yun. Tsaka, pwede ba? Huwag mo na nga akong pakilaman. Hindi ko nga pinapakalaman yung buhay mo ng boyfriend mo eh. ba diba? Bo-boyfriend ka, parang kapatid ko pa. Ay, naku. Oh, uh, ikaw. Psst, si Ling, igalang mo naman yung kausap mo. Ayoko. Sige na, maupo ka na. Maghahain na lang ako ng pagkain natin. At sasabay ako ng pagkain sa inyong dalawa? Sa kanya? Sa kanya talaga?

Ano <laughs> mo Siyempre, ikaw pa ba? Ano mo naman na? Ah? Masaya, masaya ako pagkasama kita. Ano Hindi ka ba di sa pinagtatin kanina? Oo naman. Sobrang saya ko nga eh. Thank you ah. Oo naman. Basta, uh, ikaw ang kasama ko. Lahat gagawin ko para mapasaya ka lang. Thank you. Ang bait-bait na talaga. Alam mo, napakaswerte ko talaga kasi ikaw yung boyfriend ko. Thank you, Terry. Kaya Arino. lagi kang magpapakabait, ha? Oo naman. Kau naman, parang hindi mo naman ako kilala. Alam mabait ako, di ba? Ako lang ito, eh? Baka ka na sa loob ng mama mo. Punta ka na. Sige, ingat ka, ha? Text na lang ako pag naka na ako. mm bye-bye. -mm, I love you. Bye-bye. Ingat ka. <laughs> Ay, ikaw talaga. <laughs> Pakalukuhan. Nag-a-joy ka ba? Oo naman. Lagi. Taragay naman ang bed ko. Siyempre. Papasokin mo muna ako sa bagay mo, babe. Huwag na, nandyan si mama. Ngayon lang naman eh. Huwag na, ito ko na lang. Okay Ay, lang si yan. Bibigay na lang ako sa'yo. Eh. Ano yan? Pikit ka muna. Sige. Excited na ako. Pagkat ka na, babe. Ikaw <laughs> <laughs> talaga. nag ka ba, babe? Oo. Puro kakalokohan. Ito naman, siyempre naman. Gusto ko lagi tayong happy. Siyempre. Kala, hindi mo ba ako mapapatalay talaga, babe? Huwag na, nandiyan nga si mama. Sige. Next time na lang ha? pero oh. atayin yung chat mo ha. Oo man? Sige ha. Yan <laughs> na na, babe. Bye-bye. Love -bye. Bye, -bye. Bye, bye Love you, babe. Bye -bye. Ingat. Bye. Bye. -bye. bye, -bye. Ang oh. Blooming na blooming ah. Ba't mo ako dito? Eh, yeah, alam mo naman ako, V. Di ako nagiging hindi-blooming. Alam so, mo yan. Siyempre, naman ako sa akin. Ay, <laughs> <Three. three. laughs> um, Ay, kasi wala si mama. Umalis. Oo. Oh. Pinapunta ko bago kong boyfriend. Bago? Oh. Bago ka na namang boyfriend? Oo, oh, ayun ka ba? One month na kaya kami noon flavor of the talaga eh. Ano pa iba-iba ka na naman? Hay nako ba, hindi ah mabait yung. Sure. Oo, mabait 'yon. Eh, Kailan kumakilala? Pupunta na siya ngayon. On the way na nga daw eh. Talaga? Mm. -mm. Baka siguro na diyan sa labas papakilat na. Pero sigurado ka okay naman. Oo, makikita mo papakilala ko siya ah, sa iyo. Sige ha. Nako. Ay, Ayun na siya. Hi mahal. Hi. B boyfriend ko, Hello. si Mark. Hi. Best friend ko, si Warren. Ah, siya ba yung best friend mo sinasabi? Oo, siya yung sinasabi ko sa'yo. Mm, sabi ko sa'yo, di ba? One month na nga kami niya. tagal? Tagal yun na pala? Oo naman. Ano? Kilala mo naman ako. Oo nga. E, kilala nga, kilala nga <laughs> Marami ka ha. Parang double <laughs> meaning <hindi> yan ha. <laughs> parang, parang, meron ako na... Ikaw naman, mahal, wala yun. <laughs> ano naniniwala dyan. Best friend kami. <laughs> <laughs> Puro ka talaga kalokohan. <laughs> Almost oh, na biyahe mo, okay ka lang. Layo nga. May CR ba kayo dito? Ay, ah, oo, oh, nandiyan sa baba. Sa baba. Mm. Sige, CR muna ako. Layo sige, kasi nang binayi ka. Sige, ah, sige. balik sige. ka sige. ha. sige. Ah, sige, ah, sige. Okay, sige bye. Bye. Ano? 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 Ano yun? Bakit ganyan mukha eh? mo? Ay ko naman, best. Akala ano ko naman, the best. Tapos naman yun ah. Ano yung the best? Itura nun. Uy, grabe ka. Napaka-judgmental mo. Hindi ako judgmental. Napifeel ko lang talaga alam ko kung ano yung hindi maganda. Ikaw naman, hindi. Mabait yun. Ikaw Paano naman nasabing mabait? Hello, magtatagal ba kami ng one man kung hindi siya mabait? Kahit na. Hindi ko feel, hindi. Ano ba? Parang hindi ka magiging magandang buhay dun. Eh? Ano ka ba, best ba? Tama na. Sir mo na nga ako kay mama eh. Sermon pa din pagdating sa sa'yo. Siyempre, gusto namin yun na ikabubuti mo, di diba? ba? Ba? Hmm, mabuti naman yun ah. Hindi pa nga natin sigurado sa itsura pa lang o oh, ganito na lang, best. Pag hinanap ako ni mama, sabihin mo, mm, inutusan mo na lang ako, ha? Aalis kasi kami ni Mark. Saan uh, na naman kayo punta? Alam mo na yun. Gusto naman. Sige na, ha? Ito na kasi bahala sa akin. Kampihan oh, oh. mo ako. Best friend mo ako. Oo. Oh, oh. hmm. Pero ayusin. Ako ayusin mo. Oo nga. Ikaw naman. Oo na. Kung nakikipan sila. <laughs> <laughs> Nakukurot talaga kita. Huwag <laughs> ka kasi, na maghanit. Ah, ah, na. sige. Alis naman. Babay. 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 Si mama ha. Ikaw nang bahala. Babay. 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 Ano lang nangyayari sa iyo? aw oh, wala ma. May lang po ang panis. Pero sumusuka ka. Anong nangyayari? Baka dun sa akong <variations> nakain ko. Hindi lang. Okay ka lang ba? Hmm. Madalas kitang naririnig na nagsuso ka. ka ba? Anak, umamin ka. Oo, anak. Sinong ama? Kapo alam. Anak, ano ba nangyayari sa'yo? Kahit hindi ko alagaan alam ko sino yung ama. Ako na lang bahala sa iyo. Nandito si Nanay, hindi kita papabayaan. Okay. Oh, oh, sorry po. Oh, <laughs> sorry ka naman sa iyo, ka sa akin, eh, diba? 'di ba? Hindi naman ako nagkulang ng pagsasabi sa iyo. Oh, sorry. <laughs> hindi ko alam eh. <laughs> Dito lang si Nanay, hindi kita papabayaan, okay? Nandiyan na 'yan. Lahat ng mga pinapayo ko sa iyo, para sa iyo yon sa ikabubuti mo. Thank you, Ma. Thank you kasi... <laughs> kasi kahit... Kahit alam mong pasaway ako, ay po, hindi ako nakikinig sa inyo. Lagi kitang sinasagot. Tinuntok mo pa din ako. Hindi mo ko pinapabaya. Sorry po. Thank you, Ma. Thank you. Halala, kita, ma. At, kung ano man yung mangyari dito, tatanggapin <laughs> na lang natin. Hindi um, ko man malaman kung sino yung ama. Okay lang. Kaya nang sinabi na, ina lang dalawin.